Maraming nagtatanong, may sahod ba ang pagiging reservist? Ang simple answer, wala tayong regular monthly salary bilang reservist. Kasi ang pagiging reservist ay isang voluntary service. Hindi siya tulad ng active duty soldiers na may sweldo buwan-buwan. Pero, kapag tinawag ka ng Armed Forces for training, official duty o disaster response, doon ka makakakuha ng daily allowance o tinatawag na per diem. At kapag na-activate ka for bigger missions or operations, meron ka ring compensation and benefits na katulad ng natatanggap ng regular soldiers. Bukod pa dyan, habang naka-duty ka, may access ka rin sa ilang medical assistance at insurance benefits. Kaya kahit volunteer ka, hindi ka rin totally walang nakukuha. Ngayon, kung wala kang duty, training o activation, ibig sabihin, wala ring sahod. Pero tandaan, ang tunay na halaga ng pagiging reservist ay hindi nasusukat sa pera. Ito ay nasusukat sa honor, pride at pagmamahal sa bayan. Sa pagiging reservist, hindi lang basta parte ka ng community. Nagiging parte ka rin ng A F P family at ng Philippine Marines na handang tumulong saan man, whether sa kalamidad, humanitarian mission, o kapag kailangan ng bansa ang serbisyo mo. Kaya kung naghahanap ka ng purpose, kung gusto mong makatulong, at gusto mong maging bahagi ng isang makabuluhang misyon, dito ka na. Be a reservist. Serve with pride, serve with honor, serve with love for country, wafastad. At syempre, kung may natutunan ka sa video na ito, please don't forget to like and share para mas marami pang kabataan at kababayan natin ang ma-inspire at ma-inform tungkol sa pagiging reservist.